Guys, ano, dalawa na lang ang kulang sa ano, pabo natin. Kasi andito pa sa loob yung dalawa. Tingnan natin guys, kasi yung lima, nagtitesting na sa kanilang flying skills. So, antabayan na natin guys. Ayan, tinitingnan nila guys kung saan sila dadapo. Parang gusto na nilang, ano ba, kanang mo, batog ba? Batog. Yan, nag-ano sila, nag-uusap-usap yung lima. Saan kaya sila dadapo? Uy, ayan, dumapo na siya guys. Ay, tingnan natin ang kanyang flying skills. Ayan, nahanap na sila ng kadadapuan. Nahanap na kung saan sila babato guys. Ito. Ayan guys, parang may hinahanap sila guys. Parang may pinag-uusapan. Ayan, nakaapak na yung panglim, pang ano guys, pang-anim. Isa na lang nasa loob. Yun talaga ang pinaka matakutin pala. Oh, yun. Nagpaiwan. Oh. Ayan. So, tingnan muna natin yung baka lilipad sila at babatog o dadapo sa mga sanga kung saan saan pa. Tingnan natin guys. Oh, yan. Ayan, ay. Ay. Oh, ayan sila guys. Hmm. Ay, ayaw. <laughs> Tinatak. Guys, muntik na. Yun, oh. Tingnan nyo guys. Lumipad na siya. Nagpakitang gilas. Uh, tingnan natin yung iba kung kaya ba. Kung kaya mo, kung kaya ko, kaya mo rin. Guys, so guys, na magapas ko sa mong itik nga suruyan guys. Oh, ah, suruyan kay guys. Mo ni sila guys. Oh. Abot na. Oh, marunong na siyang lumipad guys. Oh, nakadapo na yung isa. Ah, ano talaga siya? Ma independente. Yung isa guys, ayun, nagkukulong. Andun pa sa loob. Mataas ang kumpiyansa sa sarili. Kasi ano, talagang ninais niyang makadapo. O, yan. Marunong na. Yung lima, nag-abang. Yung isa, dito guys, oh. O, yan. Hindi pa naka-get over sa kanyang, ano, kanyang tower.
Oh, ayaw niyang lumabas. Yes, hayaan na lang natin sila kung saan sila gustong dadapo. So that's all for today's vlog, guys. Ayan. Thank you for watching. Ayan, dito tayo sa mga itik natin. Wow! Talagang ano to? Ayan. Ito naman yung mga itik dyan. Kailangan pang apasin yung mga anakis. Ayan na guys. So thank you for watching.